Good morning! First time nating magluluto ng piniritong tilapia. Kaya naman, tara, samahan niyo ako mag-prepare.
Binili ko lang ito sa naglalako ng tilapia. Binigay nga sa akin ng lagpas ng isang kilo and one hundred thirty pesos lang to. Huli yata ako nadaanan ni kuya. Kaya naman maliliit at ang cute na mga binenta sa akin. So syempre, linisin muna natin ang mga little tilapia. Hiniwa ko lang ng konti yung nasa gitna. Binudburan ko ng asin para matanggal yung lansa. At mamaya-maya ay nilagyan ko ng ginisa mix pampalasa. Kahit anong pampalasa ang ilagay ninyo ay pwede naman, kahit magic sarap pa yan or whatever. Para lang hindi maging boring ang lasa ng isda. Ayan, at asin muna ang aking ibinudbod. Ayan, at iniisa-isa ko muna sila. Pagkatapos ay idinrain ko ng paunti-unti yung kanilang tubig. Diyos mio, Marimar, ganito lang pala kadali ang magluto ng piniritong tilapia. Kung nalaman ko lang ito kaagad ay siguro nag-asawa ako ng maaga. Hala, huy, kakiri. Ayan nga, huy, binudburan ko ng ginisa nang manuot yung lasa sa tilapia. Magpainit nga riha tayo ng mantika sa kawali. Hintayin nga ho natin tong maglagablab sa init. At isunod na natin ang mga isda. Isa nga ho sa teknik sa pagluluto, lalo na kung namimirito ng mga isda. At kung alam nating malakas ang talimsik, ako nga ho diyan ay nakasuot ng jacket. Minsan na nga ho kasi ako natalamsikan ng mantika. Para ay pagkasakit-sakit. Kaya naman ho ako ay natuto. Para nga ho maiwasan natin ng pagdurog ng mga isda habang namimirito, kailangan nga ho natin painitin ng mantika sa kawali. At kapag naman po kayo ay bumibili sa mga naglalako ng mga tilapia o ng mga isda, pakiusapan na lang po natin silang linisin ito bago natin ito bilhin. At para naman ito ay bawas sa trabaho natin. At pagbabanlaw na lang ang poproblemahin.
Sa pagpiprito ko nga rito ng isda, mga nasa two to three minutes bago ko siya i-flip. Tuwang-tuwa nga ho ako riyan dahil kahit first time ko ay para kong ginagawa ito araw-araw. I'm so proud of myself. Uy! At kung nakaabot ho kayo sa part na ito, paki-comment naman po kung taga saan kayo. Para naman malaman ko po hanggang saan umabot ang video na to.
Anyways, sa isang kilong tilapia na nabili ko, na umabot ng higit sa isang kilo, ay nine na maliliit na tilapia ang nakuha ko. Ayan, at last three na isda na lang ang ating lulutuin at good to go na tayo. Ayan, at kung mapapansin ho ninyo ay hindi ko na dinagdagan ng mantika ang kawali. Dahil last three naman na ang mga isda, kaya okay na yon. At dahil last na yung pagluluto natin, ay isinabay ko na itong pagsasaing ng kanin. Ginagawa din ba ninyo yung pagsusukat ng tubig sa daliri? Kung oo, eh di pareho tayo. Ganon din kasi ang turo ng nanay ko. Ayan, at malapit na matapos ang piniprito nating isda. At dahil tapos na din, kanin naman ang isusunod natin. At syempre, hanguin na natin ang mga isda at ilagay sa strainer para madrain yung mantika. Yan ang gusto ko sa isda, yung malutong-lutong, crunchy, yummers! Itabi na muna natin habang hinihintay maluto ang kanin. And that's all. Thank you for watching!